Magandang araw muli sa inyo mga kapolitika at maraming salamat sa pagtunghay at panunood dito sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lang ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe muna kayo dito sa ating YouTube channel para lagi kayong updated dito sa ating mga latest issue. At yung ating pag-uusapan at tatalakayin sa ngayon ay itong uh, kakapasok lang na balita today, which is meron tayong nasagap na balita na kung saan itong si Eya Laure, si Nierva at si Alyssa Solomon ay hindi umano makakapaglaro sa darating na F I V B Challenger Cup. Atin itong pinag-uusapan kasi ilang araw na lang, ilang tulog na lang ay uh, gaganapin na yung F I V B Challenger Cup na kung saan ay ating makasagupa at makalaban itong Team Vietnam. Okay, and uh, meron rin pala tayong na ano, ito mga usap-usapan din sa social media na kung saan si Jema Galanza di umano ay ginawang libero ni Coach Jorge De Brito. So bigyan natin ito ng reaction. Ano ba ang ating masasabi? And ano ang sa tingin natin ang maging impact nito dito sa ating mga players, most especially ngayon na ilang tulog na lang at sobrang uh, malapit na po yung uh, F I V B Challenger Cup na kung saan ay gaganapin dito sa ating bansa. So heto na nga mga kapolitika, itong balibalita na kung saan itong si Jema Galanza na opposite spiker doon sa uh, Creamline, doon sa kanyang kupunan dito sa P V L ay uh, spiker siya, but dito sa ano dito sa Team Alas na kung saan ay maglalaro sa F I V B Challenger Cup ay gagawin umanong libero lang itong si Jema Galanza. Okay, and uh, ano ba sa tingin natin yung maging impact at ano ating masasabi dito sa ginagawa ni uh, Jorge De Brito na kung saan ay gagawin umanong uh, libero itong si Galanza? Kasi ang usap-usapan daw ay itong si Nierva, itong uh, isang uh, libero rin ng ating uh, Team Alas, uh, kahalili nitong si Don ay uh, wala daw ito sa ano sa Team Alas sa F I V B Challenger Cup sa kadahilan ng hindi umano pinayagan nung kanyang uh, team dito sa P V L. So akala ba natin mga kapolitika ay walang problema ito dito kasi doon sa mga naunang mga report natin ay sinasabi nitong mga koponan sa P V L na kung meron mang mga aalisin sa kanila ng mga players, uh, even mga main players ito, for example nga dito sa Creamline itong sila Jema Galanza at si Tots Carlos, hindi makakapaglaro ay okay lang di umano, but ngayon ay parang nagrereklamo na ata itong mga team sa P V L. At even nga itong si Eya Laure, ito rin yung mga usap-usapan ngayon at maugong na hindi umano pumayag yung uh, club team dito sa P V L, uh, most especially itong kanilang coach na kukunin itong si Eya Laure kasi baka maubusan sila ng pambuhat sa kanilang team. Kasi meron rin kasing mga usap-usapan na bakit itong Petro Gazz, isa rin sa mga malakas na team, ay uh, intact sila, walang nabawas sa kanila. So ang ibig sabihin lang dito ay kung uh, may ibabawas man ng mga main player doon sa isang team ay dapat sa lahat. So ito ata yung pinupunto ng ibang club team dito sa P V L. Kung kaya uh, nag-aalangan ngayon na makasali itong si Eya Laure dito sa sa F I V B Challenger Cup na kung saan ay sobrang uh, malalagasan talaga tayo kasi sobrang laki ng naiambag ni Eya Laure doon sa nakakatapos lang na liga sa F V C Challenger Cup. Now dito kay Jema Galanza, para sa akin is wala namang problema kung gagawing libero itong si Jema Galanza as long as meron rin tayong mga malakas na spiker na maging substitute. Okay, kasi yung si, uh, si Alyssa Solomon ay inaasahan ko rin na maging mag-shine doon sa uh, gaganapin na F I V B Challenger Cup kasi do, isa nga siya sa mga M V P dito sa U A P and at the same time matangkad itong si Alyssa Solomon. So bakit ngayon ay uh, tila napipilayan na naman itong ating Team Alas at na, uma, uh, naging alanganin na tuloy yung ating laro sa susunod na liga. So ito yung pinapangambahan ko na kung saan ay uh, paangat na sana ng paangat yung ating Team Alas, but ngayon ay parang uh, marami na namang hamon at challenges na kinakaharap. Well, ito yung ating abangan kasi ito ay hindi pa naman kumpirmado. Ito ay mga usap-usapan lang dito sa social media. Abangan natin kung talaga bang wala itong si Eya Laure, si Alyssa Solomon and si uh, Nierva. At itong uh, gagawin daw si, si, uh, Alay-, si Jema Galanza na libero. Kasi ang nakikita ko rin dito is itong si De Brito hindi masyadong nagsasalita sa uh, mga iba't ibang coach or sa iba-ibang team kasi alam naman natin na dayo lang siya dito sa Pilipinas. So wala siyang right. Kumbaga yung iniisip niya is hindi sa kanya dapat manggaling yung maging information. So yung sa kanya is kung sino lang yung papayagan na makasali dito sa Team Alas, ayun lang ang kanyang i-accommodate. But kung hindi naman papayagan, eh wala na siyang magagawa doon, most especially na hindi naman siya ang may hawak ng, uh, hindi rin siya Pinoy at hindi siya ang may hawak ng mga club team dito sa ating bansa. Okay, so kumbaga, uh, ano lang, kung sino lang yung gustong sumali dito sa Team Alas, ayun lang ang kanyang uh, talagang pinapapasok dito. Wala na siyang hawak kung ayaw ng mga team na pasasalihin yung kanilang main player. So ang masasabi natin dito mga kapolitika ay napakalaking kawalan talaga kung totoo mang hindi maglalaro itong si Nierva, si Solomon and si Eya Laure. Kayo, ano ang inyong masabi? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe dito sa ating YouTube channel para lagi kayong updated sa ating mga latest issue.